Yan. So, history and legacy, General Nakar noon at ngayon champion.
Ako ang iyong taga-document ngayong araw.
Wow.
<laughs> Documenter. Wow, ganda naman. At nandito na po kami sa National Library of the Philippines sa Pambansang Aklatan. Nire-ready na po ni Lugs yung book na kanya pong ibibigay.
Dito naman tayo mga kadilag. So, dahil dyan,
So, ako ay sobrang napaproud talaga dahil baga ikaw yung kauna-unahan after seventy-five years nagkaroon ng book o kasaysayan ng ating bayan at yun ay dahil din sa'yo.
yes. Yan.
Hello po mga kadilag. So for today's vlog ay paluwas po kami ni Kagwapo lang dahil kami po ay magdadala ng book. Sasamahan ko po siya. Yun po ay yung libro ng kasaysayan ng General Nakar na isinulat po ni Kagwapo lang. Bali, kanina din po ay siya ay sinundo ko dahil siya po ay galing sa Lucena at nagdala po siya ng kopya sa aming pong governor at saka po sa pinakang sentro po ng bayan ng Quezon. Yun po ay sa Lucena. At uh, ngayon naman po ay siya nga po ay aking sasamahan. Kami po ay papunta bali sa National Library, tapos po ay mga ilang schools sa U S T po ata at saka sa U P Diliman. At inaantay ko na lang po si Kagwapo lang dahil siya po kanina ay kauuwi nga. Hindi nagpahinga po muna, tapos ay may birthday celebration din po sa kanila. Ay yun, nagagayak po. Siya po ay wala pang masyado ding pahinga. Si Kagwapo lang, tapos ay luluwas po ulit para magdala ng book. At yun po ay ginagawa niya lahat para sa bayan. Talagang si Kagwapo lang po ay mahusay at nakaka-proud. Siya po ay masasabi kong isang huwarang public servant. O yung po mga lingkod bayani. At yan, kaya ako naman ay todo support at akin po siyang sasamahan sa kanyang lakad. Yan, at andito na po si Kagwapo lang. <laughs> Oh.
Thank you, Kadilag, sa pagsama sa akin.
Welcome. Akin na yung dadalhin mo pa. Okay, kaya mo?
Yeah, hindi, okay lang. Oo.
Oh. At yung pong motor ay dadalhin namin. Makikihabilin po kami sa tiyo ni Ate Seth.
Hmm.
Let's go. So malapit sa terminal.
Let's go.
Narito na po kami sa Infanta. Bali, naihabilin na po namin yung motor sa tito ni Ate Seth. At papunta na po kami sa terminal.
Nandito na po kami sa bus. <laughs> At sakto, twelve daw ang alis.
twelve ang alis.
Oo.
Sakto.
Si Lugs daw po ay bibili na ng ticket sa baba. Ah.
Yes.
Okay lang yan din. Asan yung book?
Narito.
Wow! <laughs>
So ating inano para hindi siya maloko.
Okay.
Bibili lang ako ng ticket.
Sige, Lugs. So, kapag ka po galing dito ay walang pila. Pero kapag ka po pauwi na, galing ng Maynila, ayun po ang malalaman namin ulit bukas kung may pila ulit. Kagaya nung nakaraan po naming luwas. Ayun po si Lugs. Nabili ng ticket. Nakabayad na po si Kagwapo lang ng ticket.
Yeah. So eksaktong twelve daw ay paalis na ang bus. At tayo siguro mga kadilag ay mga alas singko ay naroon na, saktong-sakto dahil uh, bukas po or mamaya na umaga ay tatlong library ang ating bibigyan. So yung unang library na ating pupuntahan na yung pinakamalapit muna kana Idro sa U S T, U S T Library.
U S
Saka nag-email din yung U S T agapan dahil hanggang umaga lang daw yung kanilang administrator.
Kailangan agapan na.
So parang hindi din daw tayo yung availability.
Kumbaga yung availability ay uh, umaga lang.
So next po na yun ay ang pinakamalapit sa U S T ay National Library, yung ating pinuntahan last time. At after na ay papunta tayong sa U S T, sa U P.
U P. Sa'yo. <laughs>
Yan. Yo. So yun, yun ang ating ikatlo na library na papag-donate. Yan. So siguro mamaya ipapakita natin yung book Kadilag para maipakita natin sa vlog.
Yes.
Akin lang, oo.
Excited din akong ipakita. Di ba pinakita natin dati last time ay yung ano pa, soft copy.
Mm. Oh, nakakatuwa Kadilag.
Ngayon ay hard copy na.
At kanina, kaninang umaga, ako'y nag-donate sa Quezon Provincial Library, saka kay Governor.
Ah. Oo nga, na-mention ko din.
Oo, ay iyon.
Wow.
So nakakatuwa at maraming mga gustong mag-avail. So ito ay second day na ng uh, donation natin.
Wow.
So thank you Kadilag sa pagsama sa akin. Alam ko na mapagod itong biyahe na ito pero support ka sa akin.
Welcome. Ikaw, parang di ka napapagod at galing ka pang Lucena tapos ay straight to ano, Manila ulit.
Ayan. Oo, ay ikaw na may kasama ko kaya ayan.
<laughs>
Kami po ay paalis na. Ayan. So kami po ay mag-update na lang ni Kadilag kapag kami ay nasa Manila na. Ayan. So umaga na po kami makaka, maliwanag na po kami makakarating doon sa Manila.
Meanwhile.
Narito na po kami sa Maynila at dumaan po kami dito sa Dormy Idro para mag-freshen up at makibihis.
Yan. At nag-iwan na rin po kami ng mga gamit mga kadilag. At tayo po ay papunta na sa Ating pupuntahan. So ngayon Kadilag ay tayo pupunta muna sa U S T dahil yun ay medyo malapit dito sa may uh, Bustillos.
Okay.
So pumunta tayo ng U S T. After na on ay National Library at pinakang last ay doon sa U P para sa ating book donation.
Okay. Let's go.
Let's go!
Mainit po ang panahon ngayon.
Uh,
Nandito na po kami sa U S T.
so, welcome sa aking uh, alma mater.
Alma mater. <laughs> Kala mo talaga eh. Susumbong kita sa P U P ha.
<laughs> Ganda.
<laughs> Ganda naman dito. First time ko dito makapasok.
U S T rin ngayon. Dito. Ako ay last year dito. Nung ako ay, nung sinimulan kong i-research ito, itong libro na. So, ayun, nakakatuwa. Laki ng kanilang ano, soccer field.
Mm.
Saka ito, ito yung mga building din ng U S T.
Ito, ito ata ang oldest university, honey, sabi mo.
Naalala ko noon nung, yep, this is the oldest university.
The Philippines.
Naalala ko noon pag kami nanonood dito, tapos, go, Mister!
<laughs> Baka tayo may mga subscriber na U S T graduates ay.
Wow!
Wow. Naka itong building na ito ah, ay ano honey, parang historical.
Oh, ito, itong Santo Tomas Intercam, ito yung panahon ng nung World War Two, naging ano siya, naging parang isa sa mga lugar ng mga Hapon, parang kulungan.
Ah, ah. Ah, historical nga pala ito.
Yep. Ito yung panahon pa ng Espanyol.
At yun na po yung book nilalabas na ni Lugs.
Ilalabas na natin mga kadilag.
Wow!
So ipapakita muna natin. Ito po yung ating idodonate. Yan. So History and Legacy, General Nakar noon at ngayon champion.
Wow!
So gaya ng nabanggit ko last year, narito tayo at sa National Library tayo nagre-research para isulat ito. So narito na po siya. At ang kagandahan nito, meron na siyang I S B N.
Wow! Ano ibig sabihin nito?
So ito ay, itong I S B N, ito ay International, uh, International Standard Book Number. So siya ay makikita mo sa mga published book talaga.
Ah, okay.
So yun, in-apply natin sa National Book Development, saka sa National Library. So ito na siya. Ito ay syempre sa support, uh, sa support ng L G U, ano, sa pangunguna ni Mayor.
Nakaka-proud naman.
So dito sa copyright page, papakita ko lang. Ayan, narin yung pangalan natin. May I S B N.
Ayun nga, yung pangalan ni Kagwapo lang.
Mm.
Albert John Villanueva. Ayan.
Yeah, so i-donate. At meron din dito, meron din tayo yung picture, papakita ko lang.
twenty twenty-four.
Talaga namang nakaka-proud.
Sa information.
Super.
So ito ay tayo ay magdo-donate na ngayon. Tayo, nung kahapon ako nakapag-donate na sa Lucena kasi ano may dito sa U S.
Sa Lucena nga. Oo. Mm.
Let's go!
Ibig sabihin ay ilan din lang yung idodonate ninyong schools?
Ito ang gusto ko sana ay gusto rin ni Mayor ay mag-donate sa mga malalaking schools, university gaya ng Ateneo, La Salle.
Oh, La Salle. Oh, De La Salle.
Kaya lang ay medyo limited ang budget.
Limited.
Kaya ang ating pinili ay yung mga malalaking library. So National Library, itong U S T naman dahil pinaka-owned na university, U P dahil Center of Excellence. So yun, ilan lamang yung ating bibigyan ng
Ah, okay. Oo. So, yun po ay limited ano pala ang stock.
uh, limited edition.
Oo.
So baka naman sa susunod yung mga gustong umorder, wow, nag-promote ano.
Oo. If ever na order ay magkano yung ganyan?
So ito ay ipapaquote natin. Pero ito, dahil ito ay hardbound tapos magandang quality, ito yung nasa three thousand.
Oo. Ah, nasa three thousand.
Mm, three thousand siya. So tayo, tayo pumunta na sa U S T Library para i-donate itong book na ito.
Mm. Let's go. Si General Nakar, kasama na natin.
Let's go! Yan.
<laughs> Ang ating hero. Ito po ang hero ng aming bayan. Kaya doon po ipinangalan din ng aming bayan.
Ayan, no. Di sa kanya ipinangalan.
Kay Guillermo Nakar. Siya po ay isang magiting na sundalo. Papalapit na po kami dun sa may nakalagay na U S T.
So itong Santo Tomas Intercamp, ito yung naging bahagi rin ng kasaysayan ni General Nakar.
Ah.
So ito yung bahagi rin at nasaksihan yung buhay ni Nakar.
Wow.
So isa din yan yung siya ay kinulong ng mga
Yan, at uh, pipicturan ko po muna. Ako ang iyong taga-document ngayong araw.
Wow!
<laughs> Documenter. Wow, ganda naman.
<coughs>
Wait. At napicturan ko na po si Lugs. Yung background ay parang nasa Italy.
Dito naman kayo. Oo, ay, oo nga.
<laughs>
Kulang na lang ng kalapati.
Nasa Milan, Italy yan eh.
Mm. So, ating papapicture din dito dahil ito ay ma- historical marker din ng U S.
Okay. So, dahil hindi pa rin po naman oras ng appointment ni Lugs ay kinokonsume po namin yung oras sa paglilibot.
Mm. Picture-picture muna.
Ah.
At ito ay donation. Agala ng may kasamang donation.
Donation. <laughs> Ayun ang kagandahan. Ano eh.
Ganda rin dito.
Oo.
Dito
Wow, oo nga. Punta naman po kami dun sa may Tiger. Tiger ng Kabayan Lugs.
U S T.
Nandun naman ang school nila. Maraming puno. Nakuhaan na po namin dito ng photo.
So tayo ay magdo-donate na ng book.
<laughs> Yes.
Let's go.
Napaka-peaceful ng school nila, eh.
Hmm.
Maganda ditong mag-aaral.
<laughs>
<laughs>
Pag nakita ang iyong school eh.
Oo. Gaganahan kang mag-aral.
Yeah.
Lalo. Malawak pati.
Hmm. Nagtitimod ko na pag sa library.
<laughs>
<clears throat>
Yun yung ano, challenge ngayong umaga.
Oo,
Nakapasok na po kami sa library.
sige.
Sa second floor tayo pupunta.
Ito.
Morning po. Nakapagbigay na po ng book sa Lugs sa library ng U S T.
Yan. So, successful ang ating unang destination.
Yes.
So, next ay tayo pupunta namang United Nations para sa patungo sa National Library para mag-donate.
<laughs> Yes po. Nakaka-enjoy pala yung ganito.
Oh, maganda.
<laughs>
Saka ang maganda, hindi masyadong mainit.
Oo nga.
Makulimlim siya.
Ganda ng ambience ng school talaga nila.
Mm.
Ano.
Tahimik, peaceful, saka napakaganda ng mga facilities.
Mapuno. Para din sa U P L B.
Mm, maganda.
Yan, at kami naman po ngayon ay papunta sa United Nations. Mag-L R T po kami.
So, yan mga kadilag, kami po ay narito na sa D. Jose. So, inaantay lang po namin yung bagon.
L R T.
Ang oras na po ay ten fifty-four, mag-aalas onse na. Narito na po kami sa U N. Hitik ang init. Hani kadilag po. Hitik ang init. Yan. So kami ay narito na po sa U N at papunta na kami ng National Library.
At nandito na po kami sa National Library of the Philippines sa Pambansang Aklatan. Nire-ready na po ni Lugs yung book na kanya pong ibibigay.
Dito naman tayo mga kadilag.
Dadalhin na po namin tong book sa loob at wow, may cute na po sa dito.
<laughs> Oo nga.
Ah. <laughs> Oo.
Cute na ni. Kanina meron din tayo nakita sa U S T. Kasi ngayon meron din dito sa Hmm.
Oo. Parehas tiger, honey. Namiss ko tuloy si Kilay.
<laughs>
Let's go!
Let's go.
Nasa loob na po kami. Sa Cubicle six daw ang diretso. Morning po.
Nakalabas na po kami ng National Library.
Yan.
Yan, successful.
So dahil success na mga kadilag sa U S T at National Library.
<laughs>
So time check, ngayon ay alas dose na. So tayo muna ay kakain. After na yun ay tayo sa U P naman, sa Diliman.
Wow, sobrang nakaka-proud talaga, Kagwapo lang.
Uh, thank you, Kadilag. Salamat din sa iyong support at laging pagsama sa akin. Malaking bagay iyon.
Welcome.
Uh, thank you. So dahil dyan,
So, ako ay sobrang napaproud talaga dahil kumbaga ikaw yung kauna-unahan after seventy-five years nagkaroon ng book o kasaysayan ng ating bayan at yun ay dahil din sa'yo at sa mga taong tumulong sa'yo para mabuo yung book.
yes. And, at ang nakakatuwa diyan mga kadilag, pag si Kadilag ay napaproud, ay ito'y nanlilibre ng lunch.
Oh, what?
Yan.
<laughs>
<laughs>
Kakain po muna kami ng lunch dito sa McDo.
At alas dose na.
Mm.
So, bago tayo pumunta ng U P, kain muna tayo.
Mm-mm.
Let's eat!
<laughs> Kain po muna. Tapos na po kaming kumain at kami po ngayon ay papunta na sa U P.
U P. So, tayo ay mag-L R T going to Katipunan.
Uh, panibagong adventure.
Yeah. So, okay, medyo matagal nang hindi nakakapunta ng Katipunan. So, kasama naman kita. So, are you ready? <laughs> Uh, let's go!
<laughs> Huwag kang mag-alala, kasama mo yung tourism. Oh, charot.
Yeah. Ikaw ang aking tour guide.
Uh, kami po ay nakababa na from Doroteo Jose. At napakahaba po ngayon ng pila.
Free ay. Oo nga.
Ito po ay sa L R T two.
Yeah.
Alam ko na, may technique ako.
Ano?
Pipila ko dun ah.
Hmm, sige, takoy dito.
Oo, para kung alin ang mauna.
Pag nauna ka, di go-go tayo. Sige.
Sige, sige.
Okay.
Daming tao. Ito na yung card. Nakabili na sa wakas.
Bili tayo.
Yes. Finally, nakasakay na po kami ng L R T one. L R T
Lamig, lamig. Oo, lamig.
two.
So, Katipunan tayo bababa.
O, doon tayo naka-out.
Arriving at Katipunan Station. Paparating na sa Katipunan Station.
Katipunan Station, kanang pintuan po magbubukas. Ingat po sa hakbang sa pagitan po ng tren at ang station platform.
Let's go.
Let's go.
Katipunan Station.
Thank you. So, kami po ay pa way out na going to U P. U P Diliman.
Baba daw, ah, may overpass daw, tapos baba daw tayo sa overpass. May jeep na daw doon.
Tapos may mga jeep na raw doon papuntang U P.
Nasa loob na po kami ng U P campus. At yan, yung palang library ay inilipat.
Ayan, so
So, nandito po kami sa University Library temporary location.
oo.
<laughs>
So malayo po ito mga kadilag at kami ay nag-tricycle.
Oh, kami po ay nag-tricycle.
Napakalayo.
Layo, oo.
Oo.
Baka tayo mga twenty minutes nag-tricycle.
twenty minutes. So, so pinakang dulo pala ito.
At ang isa sa ano natin mamaya, problema pabalik.
Oo. Ay ka tayo maglalakad na lang doon.
Gawa ng, oh. Oo. So, parang kailangan kong i-on ng ating watch para ma-count kung ito yung makaka ten thousand steps.
<laughs> Yep. Mm. Pero baka naman pwede dito lumusot.
Ano? Ayun, mag-exit. Oh, baka pwede.
Oo.
Mukhang may nadaan na jeep.
Titingnan natin. Mas madali dito.
Let's go. Tara.
Let's go!
Ito na po yung book.
Ayan. Atin ang idodonate. Narito na po kami sa loob ng library. So, waiting lang po kami. At ina-acknowledge na po yung book na ating pong dinonate. So, after naman na ito, Kadilag, ay tayo pauwi na.
Mag four A M, four P M.
Magpa four P M na. Ayan.
Yan, at naibigay na po ni Lugs yung book.
Ayan. So, successful ang ating uh, lakad na ito mga kadilag. Tayo ay nakapag-donate na sa tatlong library na ating target dito sa Maynila. At pinakang ano nga ito, pinakang last itong sa U P.
Si U P.
At tayo ay pauwi na mga kadilag.
Ito ay yung pinakamalayo.
Oo, ito ang pinakamalayo.
Mm.
Ayan. So, ang challenge ay yung pag-uwi <laughs> natin.
Kami po ay naglalakad. Kaya nga, at ang ikot natin ay napakalayo.
Layo. Um,
Tapos ay dito, pero dito daw na may mayroong sasakyan, ano.
oh, may exit daw dito. So yan, dito na tayo mag-exit mga kadilag.
Lawak ng U P yan.
Lawak, oh.
Pero okay, nakapunta na din sa U P L B.
Mm.
Ay mas parang mas malawak iyon.
Malawak yun.
Tsaka sa buong university ata.
Oh, yun ay may bundok pa yun.
Ay iyon, oo.
Ay may Makiling, Laguna.
Yung land area niya ang malawak.
Okay doon dati sa U P L B. Yung nagtatrabaho
Ako nga pala sa P S H A. Noon po'y nasa Laguna si Lugs.
uh, nung pandemic.
Sayang, di tayo makakapag-picture kay Ubli. Ubli na nga bagay yun.
Oo nga. At medyo malayo dito.
Oo, hayaman na.
Ay pag tayo magpipicture ay malayo-layo ang ating lakarin.
Okay laang.
Oo.
Kami po'y naglalakad papunta dito ni Kagwapo lang at nakakita kami ng sasakyan.
Mm.
Ay parang dito wala namang daan.
Wala. Sayang, di sikat tayo lusot na dito eh.
Oh, ay pwede tayong magtanong siguro. Tanong kaya natin. Baka malay mo. At doon sa kabila malayo.
Oo nga. Oo nga, tanong natin kung may exit dito.
Mas malayo doon. Oo. So bumalik po kami. At kami po'y nakapagtanong. Yan. Thank you po sa napagtanongan namin.
Oo. So dito daw yung medyo malapit at malilim. Gawa ng doon ay mainit kasi medyo malayo-layo.
Oo. Eh dito yung mapunuhan eh.
Oo.
Ito nakakatuwa sa U P. Tas sa ibang university.
Mm.
Ano ah, katulad ng U S T. Yung sa kanina mapuno, oo.
Mapuno eh. Pero ito mas marami ang puno.
Oo. Lalo sa U P L Bilugs.
Yung oo.
Gawa ng doon ay yung course ay yung may mga uh, about sa plants, tas ay sa puno.
Oo.
Ano nga course iyon?
Mga forestry.
Ayun.
Nakakatuwa to. Kapal ng kanilang ano eh.
Nape-preserve nila.
Oo.
Oo. Para tayo nasa atin.
Ha?
Para tayo nasa atin, mapuno. Dito lang ay may mga buildings.
Ito yung hindi pati nakakatamad maglakad pag ganito kalilim.
Oo, tsaka magandang mag-exercise.
Kalamig. Mm, wala pa masyadong mga, wala pang pollution pati dito sa loob.
Ops, may sasakyan. Mm.
Yeah.
Kami po talaga ay no choice kundi maglakad ng ten thousand steps <laughs> ngayong araw.
<laughs> So at least kata naman ay okay na.
Oo.
So ito na lang, pauwi na rin naman tayo. Kaya okay lang na pawisan
Kami po ay nagtanong ay doon daw po sa dulo yung sakayan.
sa dulong-dulo.
Oo.
Saka maganda naman paglalakad at hindi ganun kainit.
Oo.
Maginhawa.
Kami po ay kabababa sa jeep. Sinakyan po namin ay S M North. At dito tayo bumabahan eh.
So tayo ay naghahanap kanina ng U P Ikot ay walang naikot.
<laughs> Tayo ang umikot.
So S M North.
<laughs>
Tapos ay tayo bumaba dito sa U P Town.
Oo.
Natandaan ko na. Kaya yun.
Wow. Kami po ay hindi nagagala.
Oo.
At ano na, magagabi na. Pabiyahe pa. Pauwi sa probinsya.
Let's go. Narito na po ulit kami sa Katipunan at kami po ay pasakay na po ng L R T going to Legarda. Parang ano ito, Kadilagan eh. Itong Katipunan ay parang sa Singapore vibes. Ano eh. Yung tayo nag-underground.
Ito ang nakakamiss sa buhay Maynila.
Alin?
Lakad na lakad.
Oh, talagang araw-araw ay exercise eh.
Ano na kailangan mag-exercise na.
Oh.
Ano pala yun?
Doon ka tayo pumunta nung Manila, nung birthday ko. Naka fifteen thousand steps tayo. Yan, nasa ilalim na po kami sa underground. Parang nasa Singapore, ano eh. <laughs>
Nasa Legarda na po kami at dumaan po kami sa seven eleven.
Dahil medyo napagod po kami at mainit po sa labas ay parang masarap ay yung malamig. Ano eh.
Mm-hmm.
Ayan, so Dahil successful ang ating book donation, nais ko magpasalamat sa iyo, Kadilag. Thank you sa laging pagsuporta sa akin at pagsama sa akin.
Welcome.
Simula nung sinusulat ko yung libro, nung ako ay nag-research, sinulat, nailimbag, at hanggang sa maidonate, ay kay Narian at nakasuporta sa akin. So thank you rin sa pagsama. Alam kong ikaw ay napagod pero go na go.
Hindi naman. <laughs> Ako'y support lagi.
Yan. Mm, thank you, Kadilag.
Welcome. Maya-maya rin po kami paalis na. Bali kukunin po namin yung gamit kala Idro tapos paalis na po kami.
Yeah, pa paalis na rin po.